Hey, good evening. Soon to eve and the sunflower are really very, very beautiful. Tingnan nyo guys, oh. Talagang ready na siya for picture taking siya pag umaga. Ganyan no, ang ganda tingnan yung sunflower, nasa harap talaga siya ng bahay. 'Di ba? Ang ganda niya. Nagkamali lang ako ng design dito kasi hindi sila makapag-picture kasi may mga plants diyan. Pero pwede naman dito sa atras. Ayan. Yun o, ang cute oh. Habang nagdidilig ako ng mga halaman. Umiilaw na yung mga solar lights. Yun o. Ang cute. Ready for pictures na sila. Ang cute, no? Tapos tinatanong ni Bating, bakit daw lahat, tinatanong nila, bakit daw lahat ng sunflower dito daw sila nakaharap? Sa harap. Because the ray of the sun is there. Every morning, dyan yung sun rays. Sunrise. So, dito nakaharap yung sunflower natin. Ah, di ba? Ang ganda niya tingnan, no? Tapos, ito naman yung view doon sa waiting area. So, umilaw na yung ating mga solar lights. You know, ang ganda ng mga sunflower at yung mga pink. Ang cute. Oh, di ba? Parang siyang utak. Parang brain flower to. Ay, parang brain flower ang pangalan nito, oh.
Brain?
Kasi mukhang utak eh.
Utak.
Brain flower, parang brain damage. Parang utak ito, no? O, kasi mukhang may sunflower because it looks like sun. Meron din tayong brain flower. Oh, di ba? Comment down kung anong pangalan ng flower na yun, guys. Ito ay Epidium. Ay, isa to? Olivium? Isa to? Basta anong pangalan nito, guys? Ito, anong pangalan niyan? Ito naman ay Red Palmera. This is the African Talisay. This is the gabi-gabi na puti. Ito naman ay rubber tree na variegated. So, ito, anong pangalan nito? Anong pangalan nito? Anong pangalan nito? Naghalo silang dalawa. Suwa yata ito na variegated. Ito, anong pangalan nito? Tail? Tail tree? Ano ba? Ito is the champagne tree. Ayan, champagne tree. Ito naman ay part ng variety ng African Talisay pero ibang color niya. Ayan, sabi, African Talisay daw to na kulay brown. Ito, anong pangalan nito? Hindi design-designan. Ito, bougainvillea. Ito, anong pangalan nito? Hindi ko rin alam. Ito ang yellow bell. Ito naman is white bell. Yan, the yellow bell and the white bell. Bakit siya white bell? Kasi white siya, tapos parang bell. Pero hindi ko alam kung white bell ba siya. Ito, anong pangalan nito? Nagpa-flowy na flower yellow. Ito naman ay golden whatever. Ito naman ay burikat.
And these are the African talisay. Ayan. So, nagdidilig ako ng halaman. Ito naman ay kutsarita. Ito, anong pangalan nito, guys? Pink Bell. Ayan, anong pangalan niyan? Violet Churvanes. Ito naman ay lubi-lubi na pula din. Red. This is the money tree. Yan, malaki siya. Meron tayong African daisy and the anthurium. Ay, anthurium ba yan? Orchids. Ito naman ay, I think this is the philodendron. Ay, Monstera. Kasi nga na eh? Cilium?
Five fingers daw.
Ha? Five fingers? Pistika? Ito naman ay tunok-tunok. Di ko alam kung anong pangalan nito. What do we call this one? Ito naman ay yellow churva. Ito naman, anong pangalan nito? Pareho lang sila ng tunok-tunok. Ito naman ay white bell. Ito naman ay pine tree na hindi ko maintindihan. Small pine tree. And this is the African talisay na hindi variegated. Kasi variegated kasi may puti. So, meron pa pala dito. Yan. Ito naman ay ang kalachuchi na pink, ay puti. Hindi ko alam kung anong color nito. Basta may kalachuchi yan siya. And ito, pinakalas. Yan, pinakalas na plants namin. Ayan, pine tree. Pine tree ba yon? So, yun lang yung mga nandito sa bahay ng mga halaman. So, pinakita ko po sa inyo kung ano yung mga halaman dito. At umilaw na lahat ng... Ay lang, ang ganda. Oh. Ito naman ay under Maymay Flores, Ma'am Maymay Flores solar lights. Ayan. Yan ay Kapis style. And these are the barn lights. Ayan. So, oh, ang cute. Arctic. Ayan no, five fingers daw. Ayan, mailaw na siya. Ayan natin. Yung bahay lang yung walang ilaw. So, tingnan natin dito. Ayan na, mailaw na siya. So, that's the view. Ah, meron pala akong hindi mapakita sa inyo. This one. The variegated baliti tree. Ah, di ba? At meron tayong tanglad na kalbo na dito. Meron din dito. Ah, meron pa pala dito. Ito, anong pangalan nito? Ang puti, lumalaki din yan. Ito din, anong pangalan yan? Ito naman saluyot. Ayan, may bayabas, may papaya. Ito pala, ito, magkaiba to. Ito, ano to? Anong pangalan nito? Dito ko siya pinagapang para, ay, dito. Dapat dito ka gumapang, dyan. Dyan ko siya pinagapang para lumaki dyan. Tapos ito, anong pangalan nito, guys? Variegated din siya, guys. Mahal to, guys. Binigay sa akin. Ito, iba namang style nito. Pagapang din siya. Lagay ko talaga dito yung mga gumagapang para maging ano to, maging lasang. <laughs> Yan din siya, gagapang yan siya dyan.
Meron tayo ditong dumikit na talaga. Ayan, meron siya dito. Ito, iba naman siya na variety. Ay, dami palang plants dito. Ito naman dito, mga pothos na plant yata. Gumapang na rin to dito. Ito. Ayan, dumikit na siya, oh. Para kabangon ko dyan. Andiyan naman si Argel na mahilig gumapang.
Stars, Mameta.
Siya mahilig gumapang. Ay, este. Argel. Ito naman gabi-gabi na variegated. Meron tayong sensation. Mayroon tayong, hindi ko alam kung ano to. And ito tayong sili na seven colors. Ayan, different colors na sili. Yan lang. So, meron tayong mansanitas. Yan lang, guys. Ah, meron pa pala. Meron tayong ibang variety na burikat at meron tayong bird's nest. Meron tayong orchids. Ayan. Meron tayong hindi ko alam. Ito naman monstera na hindi ko rin alam na pangit yung tubo. Ito meron tayong anahaw. Meron tayong hindi ko alam kung anong pangalan nito. <laughs> May anahaw tayo at champagne tree at anti-lamok, anti-mosquito na plants. So yun lang. Ah, meron pa pala dito. <laughs> Ito yung mga tulog na yung mga flowers. Ayan. Meron tayo dito ang yucca plants na namatay na. At ito naman ang ating cherry. And meron tayong talisay na totoo. Ayan. And ito pala ang ating yucca tree. Final. So ito na lang ang final. Meron tayong yucca tree. Yucca plants. Meron pa pala, final pa. Ito naman ating mabango na bulaklak. Anong pangalan nitong bulaklak na ito? At meron tayong agar-agar na nandun sa likod. So yun lang. Ito yung talisay natin na totoo. So, thank you so much for watching. Welcome to Hinaguan Nature Park. Pero Hinaguan Farm lang dito. Kanang calling sa gumawa nito, pwedeng magpagawa ng Hinaguan Nature Park. Bayaran ko na lang. <laughs> Magkano po? Yan lang po. Bye-bye.